Sa pagbubukas ng twenty twenty-five Handa Pilipinas sa Bagong Pilipinas, tahasang sinabi ni D O S T Secretary Renato U. Solidum Junior na hindi sapat ang mga teknolohiya upang masiguro ang kaligtasan ng mga Pilipino sa panganib na dala ng pabago-bagong panahon at mga sakuna.
Let me emphasize this clearly. Technology alone is not enough.
Ayon sa kalihim, ang tunay na lakas ng kahandaan ay hindi lamang nagmumula sa mga laboratorio o sa mga teknolohiyang nagagamit natin sa kasalukuyan, kundi ito ay sa kakayahan ng bawat Pilipino na umaksyon at gumawa ng solusyon sa kanilang komunidad. Gayunpaman, aniya, hindi maitatangging napakalaki ng ginagampanang papel ng mga teknolohiyang ito upang mapataas ang kahandaan ng mga lokal na pamahalaan at iba't ibang sektor sa mga paparating na natural hazard, na siyang sinang-ayunan naman ni Director Albert Mogol.
The science, technology, innovations is our weapon, no, for climate change. Napakabilis po ng epekto ng climate change. And with this uh, science-based solution, naunahan natin, naunahan natin sila.
Kaya naman, mahalaga na maipakilala sa publiko ang mga teknolohiyang maaaring i-adapt at magamit upang masiguro ang kaligtasan ng bawat isa. At upang ipakilala ang mga teknolohiyang maaaring magamit ng bansa sa panahon ng kalamidad, binuksan ngayong araw ng Department of Science and Technology sa pangunguna ng D O S T Cordillera ang twenty twenty-five Handa Pilipinas sa Bagong Pilipinas.
Being handa is not just about readiness to respond to disasters. It's about understanding risks, using science-based tools, applying innovative solutions, and empowering local actions. Technology is only one part of the story. The heart of preparedness lies in people, you and I.
Tampok sa naturang event ang nasa halos anim na pung inobasyon na dinevelop at sinusuportahan ng D O S T upang makatulong sa disaster risk reduction ng bansa.
Given the developments, we are much better prepared now than before.
Kabilang sa mga tampok ang isang mobile app na makatutulong upang matukoy kung ang iyong tahanan ay ligtas sa banta ng lindol.
Bukod sa exhibit ng mga D R R M technologies, bahagi rin ng programa ang M O A signing ng GeoRisk Adaptation ng Cordillera Regional Land Use Committee at ceremonial turnover ng Handa Pilipinas Caravan Local Guidebook sa local government unit ng rehiyon. Gayon din ang turnover ng Seismic Hazard Atlas at launching ng Cordillera Dream Project na maaaring gawing basehan ng rehiyon at lokal na pamahalaan sa paggawa ng mga polisiya upang mapabuti ang kanilang kahandaan at pagtugon sa mga natural hazard. Ang naturang event ay dinaluhan ng mga opisyal at representative ng Office of Civil Defense, Disaster Risk Reduction Management Office ng Cordillera Region, mga state universities and colleges, at bukas sa publiko mula August seven hanggang August nine at maaaring bisitahin sa Newtown Plaza Hotel sa Baguio City. At yan ang aking balitagham sa araw na ito. Mula dito sa Baguio City, ako si Desa Maderal, delivering science for the people, one D O S T for you.